Pumapasok na yung tubig kapag tag-ulan dahil nga yung silicone nito mga bossing ay nagtuklap na. Ito yung problema ng client ko ngayon na nagpapapintura sa akin. Buti na lang mga bossing ay nakapagdala ako ng Mondo Weather Seal. Ito ay 100% silicone sealant mga bossing na pwede sa interior and exterior. Ito ay pwede sa roof gutter, aluminum cladding, glass window, and kahit sa mga metal roof mga bossing. At ang kagandahan sa sealant na to mga bossing ay waterproofing na rin siya, kaya hindi basta-basta papasok dyan yung tubig. And syempre para magamit nyo to mga bossing, dapat mayroon kayong silicone gun. Cutter na rin pala yung pinangbukas ko dito mga bossing. At saka ako nilagay yung nozzle. Kinat ko na rin yung nozzle niya ng medyo pa-slant mga bossing para paiga yung plangkada kapag ginamit ko na. At syempre bago nyo to gamitin mga bossing ay napaka-importante na punasan nyo muna yung pag-a-applyan nyo para malinis yung resulta mga bossing.
Ayun o. Sayang na pumasok yung tubig oh. Ayun o. Kaya tatanggalin natin, ay lalagyan natin ng sealant. Yan. Kaysa madamay yung pipinturahan natin dito sa loob. Masisira yung trabaho natin. Kaya lalagyan natin ng sealant. Ayan ang kagandahan kapag nagdadala kayo ng mga sealant mga bossing, magagamit niyo talaga siya sa mga ganitong sitwasyon.
Yun lang mga bossing, follow me for more videos and tips about house painting.